Tiniyak ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mahigpit na pagbabantay ng Senado upang hindi mapasok ng mga hackers ang system ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Kasunod na ito ng kumpirmasyon ni Senate Secretary Attorney Renato Bantog Junior na nito lamang linggo ay nag-spike o tumaas sa mga attempts o pagtatangka na i-hack ang website ng Senado na kasabay naman sa nangyaring hacking sa website ng Kamara. Ayon kay Villanueva, patuloy silang makikipag-ugnayan at magbabantay sa Secretariat upang matiyak na nananatiling matibay ang cybersecurity ng institusyon. Tulad din ayon ng kanyang unang pahayag, kailangan palakasin ng cybersecurity ng gobyerno, lalo tumataas din ang banta ng cyber attacks sa ating national security na maaari pang makakompromiso sa buhay at kabuhayan ng milyong-milyong mga Pilipino. Samantala, duda naman si Senator Sherwin Gatchalian na organized ang ginawang hacking sa system ng ilang ahensya ng gobyerno at hindi ito coincidence o nagkataon lamang. Batay anya sa pakikipag-usap niya sa mga kaibigan sa I T industry, tingin nila na ito ay isang concerted efforts para subukin ang kakayahan ng gobyerno kung papaano tutugon sa mga cyber attacks. Bukod dito, kapuna-punaan niya na sa loob ng dalawa hanggang tatlong linggo, puro ahensya ng gobyerno ang nahacked at wala pa siyang naririnig sa private sector na inatake ng mga hackers. Sa tingin rin ni Gatchalian, malabong gawa ito ng Department of Information and Communications Technology o D I C T dahil bukod sa well-respected na I T expert si Secretary Ivan John Uy ay malalaman din ito agad kung inside job ang mga cyber attacks sa systems ng ilang ahensya ng gobyerno. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.
Maraming